Nangangamba ang ilang Pinoy doon sa Israel sa nagpapatuloy na pag-atake ng Iran na nangyayari. At ayon nga kay Bombo International Correspondent Magulyado Alan, hindi siya nakatulog ng maayos kahapon araw ng linggo, 14 ng Abril ng taong kasalukuyan dahil naman sa pakiramdam niya ang paglulunsad ng missile at drone ng Iran doon sa Israel ay nakakabahala. Bagamat nasa Jerusalem siya at hindi umano ito ang tinatarget ng Iran, iba pa rin umano ang pangamba nila sa ganitong panahon ng kakontra ng Israel ay isang malakas na bansa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Magulyado Alan, ang ating Bombo International News Correspondent doon sa Jerusalem.
Oh, kagabi, hindi naman ako masyado nakatulog. Siyempre, nagmamatyag-matyag po tayo in case of emergency. Eh, galing na yun sa Iran, eh, hindi yan basta-basta, iba. Kasi pag dito lang galing nung sa norte, galing doon nung sa mga kalaban nila dito sa kabila lang, wala na, sanay na kami doon kasi every year naman yan eh. Every year naman sila nagpapalipad sila ng lobo na may apoy dito sa Israel. Tapos pagbagsak, susunugin kung saan babagsak, mag-aapoy yan, masusunog yung mga forest nila or mga fields na yung ginagawa nila. Sanay na kami yan every year. Pero nung kagabi, parang iba.
Bahagi ng pahayag ni Alan Magulyado. At ayon nga kay Alan, pinapayuhan ang kanilang panig ng Philippine Embassy doon sa Israel na iwasan yung matataong lugar para sa kaligtasan na rin nila at siguraduhin na mananatili sa mga bomb shelter sakaling lumala pa ang sitwasyon. Pero sa kabila nito, hindi pa rin anya sumasagi sa isip niya na bumalik o umuwi na lamang dito sa Pilipinas. Narito pa ang mga pahayag ni Alan Magulyado, ang ating Bombo International News Correspondent sa Jerusalem.
Hindi talaga ako uuwi. At saka, kung uuwi tayo dyan, kung ito lang naman, at saka sanay na kami, at saka kung saan naman tayong lupalop ng mundo, kung talagang kung hindi tayo swertihin, doon tayo. Pero kung uuwi tayo na naman dyan ng Pilipinas, at saka pagdating dyan, eh, wala naman tayong pupuntahan, much better na lang kung sa akin na nga, akin opinion ko. Dito na lang ako muna habang may kwan pa, may tsansa.
Samantala, nauna nang iniulat na pinaulanan ng dose-dose ng drone at missile ng Iran ang Israel bilang ganti na rin sa pag-atake ng Israel sa Iranian Embassy doon sa Damascus, Syria nitong nakalipas namang mga araw. At sa iba pa nating balita.
Kaugnay pa riyan, patuloy naman na inaabisuhan ng Embahada ng Pilipinas na nakabase doon sa Tel Aviv ang mga Pilipino sa Israel na maging alerto pa rin matapos nga maglunsad ng retaliatory attack ang Iran. Sa isang advisory, pinayuhan ng embahada ang mga Pilipino na iwasan muna ang pagbiyahe sa Jerusalem at sa mga sikat na destinasyon gaya ng Temple Mount, Damascus Gate, Herod's Gate, Al-Wad Road, Musrara Road at East of Jerusalem. Inaabisuhan din ang mga Pilipino na ipagpaliban muna ang mga planong pagbiyahe sa West Bank, malapit sa border sa Lebanon at Golan Heights. Hinimok din ng embahada ang mga Pinoy na iwasan ang matataong lugar at sundin ang mga instruksyon ng Israel Defense Forces at ng Home Front Command. Samantala, base nga sa datos mula sa Department of Foreign Affairs, aabot sa 30,000 na Pilipino ang naroon sa Israel ngayon, habang mayroong 2,000 naman ang nasa Iran.
At kaugnay niyan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron tayong makakausap mula dun sa Israel at makikipag-ugnayan tayo sa mga kalagayan ng ating mga kababayan. Samantala, kinumpirma ng Department of Migrant Workers na kabilang sa 25 crew ang apat na Pilipinong seafarers na lulan ng container ship na MSC Aries na sinalakay ng Iranian authorities noong araw ng Sabado. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac, nakikipag-ugnayan na sila sa mga pamilya ng apat na Pilipinong seafarers. Alinsunod na rin sa naging direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at tiniyak naman ang pagbibigay ng buong suporta at tulong mula sa pamahalaan. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa Department of Foreign Affairs, sa License Manning Agency, Ship Manager at Operator para naman siguraduhin ang kaligtasan, kapakanan at pag-asikaso sa pagpapalaya sa apat na tripulanteng Pilipino. Umaasa naman si Cacdac para sa agarang pagpapalaya dito sa mga kababayan nating seafarers mula sa kanilang captors, kagaya ng nangyari sa parehong insidente 3 buwan na ang nakakalipas. Ito ay pagsalakay ng Houthi rebels doon sa Galaxy Leader Commercial Ship habang naglalayag ito dyan sa may Southern Red Sea noong Nobyembre ng nakalipas na taon. Una rito ay nakubkob ng Islamic Revolutionary Guard Corps ang helicopter itong sa pamamagitan ng kanilang helicopter ang Portuguese flag MSC Aries at dinala ito sa katubigan ng Iran noong araw din ng Sabado. Nirentahan lamang umano ng MSC ang Aries mula sa Gortel Shipping na affiliated naman sa Zodiac Maritime na bahagyang pag-aari ng negosyanteng Israeli na si Eyal Ofer. Ang naturang mga development, mga kabombo, ay may kaugnayan pa rin sa mga hakbang na ito ng Iran sa naging pag-atake ng Israel sa kanilang konsulada dun sa Syria. Inakusahan naman ni Israeli Foreign Minister Israel Katz.